Pwede nga tatlo dito.
Hmm.
Kami nga mga tour guide. Tatlo.
Tatlo. Bawal apat.
Kayo dito po kayo kasi yung tour guide.
Dito kayo, sir.
Ah, dito kami dalawa.
Magkuha ng video. Ato mo tong gamay.
Sir.
Hangin man ko. Lamok-lamok ng gawas.
Dito po. Saan po kami?
Ah, di. Ah, tunga mo? Dali may tunga.
Pwede kami dito?
Dito rin, guys. Oh, dito.
Dalawa po kami.
Ah.
Yung phone nyo, ma'am.
Mahakan.
Siya, siya daw magbibit.
Ha? Ikaw magbitbit? Ikaw magbitbit?
Ay, nangay.
Oo.
Hawakan mo.
Sen!
Sir?
Hmm? Wait lang po.
Kayo na lang mag-video, ma'am.
Sir, oh.
Pa.
Dito ka, sir.
Dito na po ako.
Dito ka sa left side. Dito ka muna.
Gusto mo ikaw magkapit?
Baka mahulog. Sangat mo kaya.
Huwag mo masyadong haba.
Oo. Huwag na, kakapitan ko na lang. Kakapitan ko na lang.
Ha?
Kakapitan ko na lang.
Hindi nga siya mahulog dyan.
Ako na, kakapitan ko na lang.
Naka-play na ba yan?
Oo.
Ha?
Yeah, itong tubig. Ito, tubig mo kasi.
Okay na, okay na. Ay, inom ako. Hindi nakakahilo.
Ganito, okay na to, no? Paano? Ganyan, okay na lang ganito, di ba? three sixty naman to, no?
Wala ko. Picture daw, Bamskii.
Ay,
O, di na ka mo dadapa ka na, sir.
Dapa?
Dap, down.
Wait lang.
Ay, wait lang yung tubig.
Ah.
Aray!
Aray.
Tubig ni ma'am, puta sa
Hindi mahulog. Shoot, Bamskii, baka mahulog.
Susuka ako.
Nasusuka ka? Suka ka na lang.
Wag, wag, wag na ilagay.
Baka nga mahulog.
Wag mo na ilagay.
Larga!
Akin na. Akin na, akin na, akin na.
Ganda, kala ko nakatakta dyan. Yeah! Ay, yung tubig na ula. <laughs> May tubig. May tubig.
Ah.
Ang sarap pala nun.
Isa pa?
<laughs> Isa pa. <laughs> Pabalik. <laughs>
Patay.